Mapagpalang hapon, mga kabertudes, pasyal muna tayo kasama po yung buddy natin, si Cookie. Cookie! Cookie! Ayan. Papasyal po tayo sa dulo. Doon sa dulo. Hindi yan sa malapit sa dagat. Doon lang po tayo mamasyal. Pasyal natin si Cookie. Ayan. Tara, ipasyal natin po si Cookie. Ayan, medyo mataas po yung lugar na to. Ayan, pababa na po tayo. Ayan, kapit ka, Cookie. Ayan po, mga kabertudes, nandito tayo. Pasyal muna tayo. Ayan, maganda yung bahay. Ipasyal natin yung ano natin, alaga natin. Kasama natin si Cookie. Ayan. Ayan. Ito tayo dito.
Ayan po, dito muna tayo, Cookie. Tayo. Tingnan natin kung meron tayong makukuha ng gamot. <clears throat> Kasi dito ako na nangunguha ng mga pwede natin gamitin sa lagnat. Ayan. Yung tinatawag na kaluoy. Ayun, meron. Meron po yung kaluoy na gamot. Babalikan lang natin dyan. Pasyal ko muna si Cookie dito sa <clears throat> ikot muna natin. Tapos babalik na po tayo. Marami talaga. Gamot. Yan na. Hindi tayo ng dulo. Wala tayo dyan, hindi driver. Oh. Punta rito. Pangit pag mga ano. Bahay. Ayan, dito na lang tayo, Cookie. Dito na muna tayo. Ayan po yung lugar dito, oh. Ang ganda. Dati pumupunta po ako rito. Kaso ngayon lang tayo nakabalik naman. Ayan, babalik tayo. Pinasyalan natin si Cookie para di po siya manghihina. <coughs> Ayan, babalik tayo, Cookie, ha.
Ayan, medyo malayo. Ayun, no, sa tuktok na yun, doon tayo. Doon tayo, tawag dito, nanggaling. Ayan, tingnan niyo po, doon tayo nanggaling kanina. Ayan, no, yung ano po, yung, ayan, doon tayo nanggaling sa taas na yan, na may bahay. Ayan, oh, yung simbahan na yan. Doon tayo nanggaling kanina. Ayan. Tayo rito. Ayan po, dito po tayo mangunguha ng, kukuha po tayo dito ng kaluoy. Ayan. Bubunot po tayo ng kaluoy. Yung gamot sa lagnat. Ipakita ko sa inyo yung gamot sa lagnat. Para di tayo na, ano, matumba yung ano natin. Ito po yung gamot sa lagnat, oh. Kita ko. Ayan, oh, yung alaga natin, wala po yung tali. Ito po, ipakita ko sa inyo. Ito po yung gamot sa lagnat. Yung tinatawag na kaluoy. Ayan, oh. Ayan. Bubunutin natin. Kukunin natin to. Ayan, panangkap natin to sa langis.
Ayan, isangkap natin sa langis. Kukuha tayo ng mas madami. Ito po. Ito po yung itsura niya, oh. Mabango po siya, para po siyang mentol. Sinasangkap sa langisan para magiging mabango yung ano mo. Magiging mabango yung langisan. Ayan po. Ayan mga kabertodes, hanggang dito lang muna. Cut muna natin yung video natin. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Shout out na lang po sa mga kabertodes natin. God bless po.